Hindi pa rin nakabawi ang piso sa kalakalan kanina. Ito na ang pinakamalaking buwanang bagsak nito laban sa dolyar sa loob ng 16 na taon. Nagsara ang palitan sa 48.50 kada dolyar. Mas mababa pa sa lebel noong Lunes, kaya ito na ang pinakamahina ng piso sa loob ng 7 taon. May mga nagsasabing dulot ito ng pag-aalala ng ilang investors sa mga bagong polisiya ni Pangulong Rodrigo Duterte. Pati ang stock market, bagsak din sa araw, buwan at quarter na ito. Nitong buwan ding ito, naitala ang pinakamahabang paglabas ng foreign funds sa stock market mula noong 1998. Nagkakahalaga ito ng humigit kumulang 25 bilyong piso.
Sumadsad ang halaga ng piso kontra dolyar sa pinakamababang level sa nakalipas na 10 taon, 50 pesos kada isang dolyar.
Ang mababang piso, isa sa mga dahilang tinukoy ng mga negosyante sa mas mababang Business Confidence Index o pangkalahatang kumpiyansa ng mga negosyo sa ekonomiya sa Business Expectation Survey ng Bangko Sentral. Sa 1,466 na negosyong sinurvey ng BSP sa buong bansa nitong July at August, 30.1% lang ang optimistic mula sa 39.3% nung second quarter ng taong ito. Pinakamababang level ito ng business confidence mula nung first quarter ng 2010 ayon mismo sa BSP.
Increasing prices of basic commodities in the global market, augmented by the effects of the trade law on domestic goods, rising overhead costs and lack of supply of raw materials, seasonal factors such as interruption of business activity during the rainy season, also weakening peso and stiffer competition.
Tama ba ito mga infographic na nagkukumpara ng utang ng Pilipinas sa ilalim ng administrasyon ni Benigno Noynoy Aquino III at Rodrigo Duterte? Ayon sa mga ito, kumpara sa panahon ni Duterte, mas malaki raw ang naging utang ng Pilipinas sa panahon ni Aquino, kahit na walang pinagdaanang pandemya ang bansa. Partida pa raw, walang malaking programa gaya ng Build, Build, Build sa administrasyong Aquino, pero umabot pa rin sa 6.4 trillion pesos ang pambansang utang sa panahon niya. Samantala, sa pamamahala ni Duterte, nasa 2.6 trillion pesos lang daw ang utang ng Pilipinas. Weh, yung totoo, tama ba ang paghahambing na ito? I-fact check natin yan. Kumalat ang propagandang ito sa bandang huli ng linggo ng Hulyo hanggang unang linggo ng Agosto noong 2020. Katatapos lang noon ng ikalimang State of the Nation Address o SONA ni Duterte at ipinagmalaki niya ang magandang credit rating ng bansa sa kabila ng pandemya.
We received a BBB plus credit rating despite ASEAN credit rating downgrades and negative outlook Revisions in the worldwide. Our fiscal position is strong, our economic fiscal management prudent, and our banking system robust. We are in a better position to weather the crisis caused by COVID-19 global pandemic.
Gayunpaman, walang nabanggit ang Pangulo tungkol sa pambansang utang at hindi rin niya ikinumpara ito sa naging utang ng nakaraang administrasyon. Ang national debt ay ang kabuuang halagang hiniram ng pamahalaan mula sa mga lokal at internasyonal na ahensya o institusyon. Karaniwang ginagamit ito para matustusan ang iba't ibang proyekto ng gobyerno o para matugunan ang mga pangangailangan ng publiko, lalo na sa gitna ng kagipitan o sakuna. Tinatawag din itong government debt. Tuloy-tuloy ang pagbabayad ng gobyerno at ibinabawas ang halagang ito sa kabuuang utang. Regular na naglalabas ang Bureau of the Treasury ng datos tungkol dito. Narito ang mga dahilan kung bakit mali at nakapanlilinlang ang paghahambing na ito ng pambansang utang ng Pilipinas sa ilalim ng pamumuno ni Duterte at Aquino. Mali ang halaga ng pambansang utang na nakalista sa mga infographic. Nang magsimulang kumalat ang mga ito noong Hulyo 2020, umabot na sa 9.16 trillion pesos ang pambansang utang ng Pilipinas dahil sa pandemya. Tumaas pa ito hanggang 9.62 trillion pesos noong Agosto 2020. Sa termino ni Duterte mula Hunyo 2016 hanggang Disyembre 2020, umabot na sa 10.13 trillion pesos ang pinakamataas na buwanang halaga ng pambansang utang. Naitala ito noong Nobyembre 2020. Samantala, umabot naman sa 5.96 trillion pesos ang pinakamataas na buwanang halaga ng pambansang utang sa ilalim ng Administrasyong Aquino. Naitala ito noong Oktubre 2015. Ipinaliwanag ng ekonomistang si JC Punongbayan na mas madaling maintindihan ang konsepto ng national debt bilang running total ng natitira pang utang ng isang bansa. Hindi nakasama rito ang halagang nabayaran na. Sabi ni Punongbayan, kung pagkukumparahin ang pambansang utang ng Pilipinas sa ilalim ng iba't ibang administrasyon, mas mainam na paghambingin ang net addition o kung magkano ang nadagdag sa pambansang utang sa loob ng partikular na panahon. Makakalkula ang net addition sa pamamagitan ng pagbawas ng halaga ng utang noong simula ng termino ng Pangulo sa halaga sa dulo ng termino. Halimbawa, noong Hunyo 2010, nang manumpa sa tungkulin si Aquino, 4.58 trillion pesos ang pambansang utang ng Pilipinas.
Naging 5.95 trillion pesos ito nang bumaba siya sa pwesto noong Hunyo 2016. Sa madaling sabi, ang net addition sa pambansang utang sa buong termino ni Aquino ay umabot sa 1.37 trillion pesos.
Para sa 12.79 trillion pesos ang pambansang utang ng Pilipinas sa pagtatapos yan ng termino ni Pangulong Rodrigo Duterte nitong June 30, 2022. 14.6% itong mas mataas kaysa sa mahigit 11 trillion pesos lang na utang nung nakaraang taon. Kung ikukumpara naman, mahigit doble ito sa pagtatapos ng termino ng dating Pangulong Noynoy Aquino noong 2016 na nasa 5.9 trillion pesos lang na utang.